Viral ngayon ang isang video kung saan makikita ang ilang individual na sinasabing kumakandidato umano sa Visayas na harap-harapang nagpaulan ng pera sa mga taong dumalo sa isang pagtitipon. Ayon kay Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nakita nila ang video at kilala nila ang mga ito. Ngunit nilinaw ng komisyon, hindi pa sila pwedeng umaksyon sa ngayon sapagkat sa March 28 pa magsisimula ang kampanya sa mga lokal na kandidato.
We strongly condemn that. Kaya lang po, nakakalungkot sapagkat ang inyong COMELEC sa puntong ito ay wala pang kapangyarihan upang maparusahan yung kandidato na yan. Alam namin ang pangalan niya, nakita namin yung video.
Sa ilalim ng batas, papasok lamang ang kapangyarihan ng COMELEC kapag nagsimula na ang kampanya dahil dito pa lamang maituturing na kandidato ang mga tumakbo sa ilalim ng tinatawag na Piñera Doctrine. Nalulungkot man anya ang komisyon, pero sa ngayon limitado lamang ang kanilang magagawa. Ngunit sakaling mayroon namang formal na magrereklamo sa kanila ay tiyak na kanilang tatanggapin. Maaaring magdesisyon ang komisyon hanggang sa posibleng makarating ang kaso sa Supreme Court.
Kaya lang, ano man ang maging disposisyon ng COMELEC, ay pwede kaming itaas sa Korte Suprema. Anong malay natin? Ang Korte Suprema, habang lumalaon ng panahon, nag enhance ng kanyang desisyon. Anong malay natin? Baka biglang magkaroon ng second look sa Piñera versus COMELEC. Huwag po mag-aatubili, magdadalawang isip ang lahat na kahit hindi pa campaign period sa lokal, na mag-file ng case sa COMELEC, tatanggapin po namin yan.
Positibo ang COMELEC na maaari pang mabago ang desisyon ng korte na dapat hindi sa simula lang ng kampanya masasabing kandidato ang isang tumakbo. Pwede itong mangyari kung may panibagong kaso na ihahain sa korte o kaya naman ay magpapasa ng bagong batas.
Every complaint, every report when it comes to what happened in the Visayas is an argument in favor of amending the law. It's not just changing the jurisprudence of the Supreme Court, but as is the power of the COMELEC, we can recommend the amendment of election laws.
Samantala, ipinaalala ng Commission on Elections sa ating mga kababayang botante na nasa ibang bansa, seafarers o wala dito sa Pilipinas sa araw ng halalan, simula ngayong araw ay maaari na silang magpa-enroll para sa online o internet voting. Tatagal ang pre-enrollment sa May 7, 2025. Kailangan ng pre-enrollment dahil kahit botante pero hindi naman dumaan sa prosesong ito ay hindi rin pwedeng bumoto. May link na pipindutin, may sariling password na ibibigay para ma-input ang kanilang impormasyon online. Kabilang sa dokumento na kailangan ay passport at ibang government-issued ID. Nasa 1.2 million na mga overseas voters ang kasalukuyang nasa datos ng COMELEC. Mula April 13 hanggang May 12, 2025 ang voting period para sa mga overseas voter.
Ito po ang unang araw ng pagpapa-enroll. Kinakailangan ma-enroll nyo ang sarili nyo sa ating po mga website na andyan po lahat. At pwede nyo po ma-accomplish. Napakadali lang po na ma-accomplish. In just a matter of less than 2 minutes, ma-accomplish nyo po yan. Kaya kailangan lang makuha na namin kayo ng biometrics at kinakailangan lang ma-verify namin kung talagang kayo yan.
Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.